Kasalukuyan nang ipinapagawa ang Business Hub sa Palayan City kung saan apat na establishmento na nagkakahalaga ng two billion pesos ang ipinapatayo sa tatlong ektaryang lupain na pagmamay-ari ng lokal na pamahalaan ng lungsod. Ayon kay Nueva Ecija Provincial Administrator Alejandro Abesamis, ang Business Hub ay nasa ilalim ng proyektong P P P o Public-Private Partnership o Partnership sa mga pribadong sektor para makapagpatayo ng mga bagong gusaling pangkomersyo na magkatuwang na isinakatuparan ng M T D Philippines, Provincial Government at lokal na pamahalaan ng Palayan. Paliwanag ni Abesamis na buo ang konsepto ng Business Hub dahil sa naunang plano sa Cabanatuan City na paglilipat ng mga national offices sa paligid ng lumang Kapitolyo.
Bilang epekto nung uh, kwan, nung uh, uh, mas nauna na Cabanatuan City na yung major development doon sa Old Capitol Compound na magkakaroon ng uh, mga call centers, no? May hotel, et cetera. Ano, okay. Uh, doon sa project na yon, uh, mangailangan i-move yung mga national government offices na nandoon, kamukha ng DepEd, Red Cross, uh, et cetera. Itong uh, uh, M T D uh, Philippines na siyang uh, uh, kapartner ng uh, probinsya sa paggawa uh, ng project na ito under the Public-Private uh, Partnership uh, Agreement.
Kabilang sa apat na establishmentong ipinapatayo ang Government Center, hotel at dalawang call center building o B P O o Business Process Outsourcing na inaasahang makapagbibigay ng mula labing tatlo hanggang labing limang libong trabaho sa mga Novo Ecijano.
Ang tatayo dyan ay dalawang building ng call center, tapos isang uh, government center, yung lilipatan ng mga national offices sa Old Capitol Compound, at saka isang hotel. Isang proyekto na uh, iiwanan ni Governor on his uh, last term na magbibigay ng uh, thirteen to fifteen thousand uh, trabaho sa ating mga kalalawigan.
Patunay dito ang pakikipag-ugnayan ng M T D sa mga colleges at universities sa lalawigan, kabilang na ang N U S T o Nueva Ecija University of Science and Technology para sa paghahanap ng mga maaaring mabigyan ng oportunidad na makapagtrabaho bilang staff at call center agent. Samantala, tatagal ang konstruksyon ng nasabing proyekto ng labing walong buwan at inaasahang matatapos sa susunod na taon. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Mary Joy Perez.
Unang sigaw.